Hi guys! Ayan! So magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon guys is nandito po si Kindness sa uh, malapit po sa aking pintuan. Ayan. So ano bang ginagawa ko dito? Ayan po. So ngayon guys is uh, araw po ng linggo. So nagsegregate po si Kindness guys ng mga kagamitan na pwede namin itapon at hindi itapon. And then parang nilinisan din namin. Ayan po. Katulad, katulad po yan guys sa mga ginagamit namin sa pag sa pangingisda, sa aming pamimingwit. Ayan. And then yung mga books po ng anak ko. Ayan. Katulad po nito guys. Ang bigat po eh. Napakarami po talaga guys. Ayan po. So need ko po ito na isegregate ngayon guys. Kasi yung iba may mga pinagbabawal po. Napaka-stricto po kasi ng basura dito sa Japan. Lalo na po may mga kamera. So makikita po tayo. Ayan po sa may iba yung books, iba rin po yung notebooks. Ayan. So hindi tayo pwedeng basta-basta na maghalo po ng ating mga uh, mga ano natin, mga basura po. Ayan, mga pet bottle. Ayan. So madalas guys sa mga naunang mga na-upload ko po noon, hindi ko na po maalala kung anong uh, last year. Basta last year po yata yon. Ayan po. So mga sa damit, pinakita ko po sa inyo. Ayan po. So hindi rin po tayo pwede basta-basta na magtapon ng mga damit. Tsaka yung mga higaan natin, unan, yan po. Dahil may mga nataka, nakatalaga po yan kung saan po talaga natin lang dapat itapon. Alright? So this time guys, ang una ko pong gagawin is yung ating uh, mga books po ng anak ko. Ayan, na hindi na po niya na ginagamit kasi nga sobrang dami rin po talaga. Okay? Ayan po guys. So, ito po yung mga kagamitan ng anak ko guys. Although konti na lang po to dahil nung mga nag-elementary siya, ayan, hanggang nag-junior high school po dito sa Japan. Yung iba po guys, natapon ko na rin po. So, hindi ko po kasi guys, uh, uh, hinahayaan na tambak lahat. Ayan, kasi pag tinambak mo po kasi lahat, mas malaking trabaho, mas malaking oras po ang uh, magugol natin. Kaya this time, ito po ang mga uh, lahat na hindi na po niya kailangan. Alright? Ayan po. So, pag uh, segregate ko po muna ito guys. And then pag matapos na po tayo dito, doon naman ako sa ating uh, fishing rod na kung saan is titignan din po natin yung mga dapat na itapon at dapat na linisan at alin yung mga pwede naman natin na idagdag na kagamitan sa pamimingwit. Alright? Ayan po. So, unahin ko po muna ito dito. <laughs> Tinitingnan, tinitingnan ko pa lang guys kung parang hindi ko na alam kung alin yung unahin ko eh. <laughs> Yan po. Ay nako, buti na lang yung iba talaga, natapon ko na siya. Yan. So, pa, bakit kaya ang hirap talaga pag, pagdating sa paglilinis guys, no? Pero pag gala parang excited. Pero pag maglilinis tayo parang ang laki pa ng ano, laki pa ng hininga. <laughs> Yan po. Okay.
Alright guys, uh, tapos ko na po itong na-segregate yung ating mga books po ng aking anak na pwede nating itapon at hindi, at kung saan lang yung pwede natin na itapon doon. Alright, so explain ko lang po guys. So katulad po nito guys, uh, ito yung pwede nating itapon. Ayan, doon mismo. Tapos ito naman guys, kasi pinagsulatan na. Ito kasi wala pang mga sulat ito guys. Yan, malilinis pa po. Kasi ito guys, uh, i-recycle din nila. Yan. So, uh, hindi to natin, uh, ito yung pwede natin na itapon doon mamaya. Tapos ito naman, ibang basurahan ito guys. Kasi nga po, may mga sulat na po ito, katulad po nito. Yan. So, ibang basurahan po ito. Yan. And then, itong books naman po guys, kasi ito naman pong books, uh, yung iba nito hindi ko to ipapatapon. Alright? So, magiging collection lang po. So, may mga binili, binili na rin po kasi ako nito na lagayan para anytime na gusto po na magbasa, meron po agad. Kasi English and Filipino meron dito at saka Japanese rin po. Ito ay galing sa school po ng Pilipinas. Okay? Yan po guys. So, liligpitin lang ni Kindness para mamaya-maya is may mga ibang basura naman natin ang isunod ko at pag makumpleto na lahat, tatapon po natin mismo sa basurahan. Alright? So, ayan guys, uh, ito muna yung papakita ko po sa inyo ngayon. So, medyo uh, marami pong uh, gagawin pa kami sa bahay guys. So, ano kung, kung ano lang po yung pwede namin na magawa ngayon, yun lang din po muna. And then, ito po yun guys, ang mga gamit namin sa fishing po. So, this time is nagsisegregate kami. Ayan, dahil nga po yung iba medyo marami na din. Tapos yung iba hindi mga kailangan, tatapon din namin dahil magtatapon po si Kindness ngayon ng konting basura guys. Ayan po, so yan mga kagamitan po namin. Ayan, tapos kaya na bin, naka, ano po to, binasa namin to guys. Ayan, medyo basa pa siya sa loob. Hinugasan namin yung mga uh, kagamitan po. And then, yun po yung mga hook. Alright, so yun po yung mga kagamitan namin sa fishing. Yung iba yun, hindi pa nagamit, naka-plastic pa po siya. Then, katulad po nito guys, mga gamit natin, yan, mga maliliit. Tapos yung mga hook, mga, mga sobrang liit po talaga guys. Ayan. So, yan po yung mga kagamitan natin. Ayan, tapos yung iba naman yung, kasi si, si Kindness kasi minsan, naggumagamit po ako ng jigging guys. Ito, isa ito sa, hindi pa ito nagagamit namin. Ayan, so depende kasi guys kapag namingwit kami, uh, kung pwede, mas marami kayong gamit guys para kung maisipan nyo ano po yung gagawin. Tapos katulad po nito, yan, may mga reserba kami guys. Yan po. So yan po yung mga ano natin sa mga kagamitan sa pag-fishing. Yan, sine-check din po kasi namin guys kung ano yung konti na lang, yung kailangan namin na mag-order po ulit, yung mga kagamitan natin sa pamimingwit po. Yan, mga hook. Okay, so hindi tayo naubusan ng mga hook.
Kaya importante po iyon. Ayan po. So mga gamit sa fishing po ito. Ayan, mga ganyan po natin guys. Okay. Ayan. So yung iba kasi guys, yan mga maliliit guys. Kasi kailangan may mga lagayan po talaga tayo ng mga ganito. Para hindi magkawala-wala kasi sobrang liit po talaga. Katulad po nito. Ayan, mga maliliit. So, iba naman kasi may mga lagayan na. Okay, yan po. So, napaka-importante po kasi nito guys. Ayan, iba't iba po kasi ang size. Depende po sa isda na gusto natin kunin. Kaya marami kaming hook na mga sapain natin na ginagamit po natin guys. Ayan. Okay, so chine-check din namin kasi nga po pag anytime pag pupunta kami ng dagat, ah, uh, wala kaming mamiss na dala. And then ito pala guys, i-share ko po sa inyo mga gamit namin sa pamimingwit. Ayan, so since kasi guys, kailangan din po kasi ito ng parang maintenance natin. Ayan, so gumagamit tayo nito guys pa ng spray para yung mga kalawang. Ayan, maiwasan, linisan din po natin ito guys para maiwasan po natin yung kalawang at para hindi rin siya maagad-agad masira yung kagamitan natin. So yun po yung aking mga ginawa namin ngayon guys para kahit paano is konting-konti lang po is maano din namin, maligpit namin yung iba. Ayan, dahan-dahan lang po. Okay? So, ayan guys, uh, ito lang po yung pwede natin na itapon doon. Ayan. So, nasegregate ko na po kasi yung iba sa iba pong basurahan ko yun itatapon. Okay? And then, uh, sunod ko naman is yung ito, yung mga karton po. Ayan. Ito po yung mga ano guys, yung mga binili natin kasi iba din po ang pagtatapunan natin ito. Okay? Yan po guys. So, iba yung sa mga pet bottle, iba yung sa mga can. So, yun po yung mga pinagagawa ni Kindness. Dinandahan ko na guys kasi nga pag hindi ko kayang pagsabayin lahat. May mga labahin pa ako ng mga ano, basahan. Dami pa talaga. <laughs> So, ito naman guys, uh, ibang araw po ito. So, hindi ko po ito eh, pwedeng isabay. Kaya nakaseparate po ito dito guys kasi ibang araw po ang pagtatapunan natin ito. Ito yung mga uh, pwedeng masunog na mga basura. Yan. So, ibang araw po ito guys. Kaya dito ko muna ito ilagay ngayon. Okay? So, kanina tapos na tayo guys sa mga books and then sa mga fishing rod natin. Or okay na rin po yun. Naligpit na natin guys. Kahit paano, kahit ilang oras lang, ilang minuto, may nagawa tayo. Wala tayong nasayang na oras. Okay? So, yan guys. At dito na po tayo. Ito yung pinakaano ko ngayon guys kasi gusto ko po itong linisan.
Yan po, at ito po yung, dito ko po kasi nilalagay sa labas ng bahay guys, yung aking mga pet bottle, yung mga can po natin. Ayan, ito po yan siya. So doon natin, isabay natin to guys, itatapon kasi magkakasama lang po din po ito doon. Okay. So yung, ano guys, yung mga nasusunog na basura, dito lang po yun malapit sa amin. Ayan. Tapos yung mga ganito, meron din po ito tuwing Friday, tsaka yung ah, pet bottle kasama po. Tuwing Friday po yung schedule natin. Pero this time is, isasabay ko na po ito guys sa kung saan ako magtatapon ng ating mga karton. Yan po, at ang ating mga books. Para malinis, gusto kong linisan yung basurahan natin. So, ayan guys, ito po yung basurahan ni Kindness. Kasi since nilagay ko lang po kasi ito sa labas, kaya medyo talaga maalikabok talaga din siya. Ito po yung gusto kong gawin ngayon na hugasan. Yan po. Pati yung sa loob niya. Yan. Yan po. Linisan natin yan. Yan. And then, yung, and, yan po, hindi pa natin naibalik ito. Ito po yung generator. <laughs> Hindi pa namin na ano guys, naligpit. Dito muna ito. Kasi medyo malaki-laki pa ang trabaho kasi kailangan namin yung ano, yung bodega nga namin. And then, uh, yung ating, ito yung basurahan ko naman po sa pet bottle. Ayan, yun. Ito po yung pinapakita ko po sa inyo guys. Iba-iba po kasi ang ano dito sa Japan. So, ito yung basurahan ko po sa mga pet bottle. Yan. So, doon kasi guys, wala tayong pagkatapunan ng ating pet bottle. So, sa um, Friday po, tuwing Uh, tuwing Friday po, pwede tayong magtapon dito. Yan, malapit lang po sa bahay. Dash. Yan. Okay, tuwing Friday po siya. Tapos yung nasusunog na basura, tuwing Sabado naman po. Ayan. Tapos ito naman, ito naman nakalagay yung aking, sinadya ko po dito guys, yung mga pwedeng mag, ma, uh, basura na, katulad mga bote, yan. So, naka-safety po ito guys, lalo na kapag may bata. So, hindi ko basta-basta nilagay lang doon sa harap. Kasi minsan nandito yung mga pamangkin ko. Ayan, dito ko siya nilagay sa gilid kasi nga iniiwasan ko yung mga mababasag. Ayan, dito po yan siya guys. So, pwede din tayong magtapon mismo doon sa basurahan po kung saan na nagtatapon si Kindness dito. So, di, pwede lang magkakasama ito sa araw na iyon. Tsaka yung ating uh, mga can. Pero this time, isabay ko yung ating uh, books, tsaka yung ating mga karton, tsaka yung ating can. Yan po. So, ito yung ginagawa ni Kindness kasi nga po, Uh, para hindi, ano, hindi siya Kumbaga guys, hindi malaking trabaho. Yan, kung pwedeng itapon na agad, itapon na. Kasi pag sobrang dami naman, mukhang wala ka nang mapapaglagyan mo po sa ah, bahay mo. Katulad po niyan. Kapag tinambak ko po yan guys, naku, baka wala na akong malagay dyan sa harap. Ayan. So, dito po yun. So, may isa akong lagayan din po dito guys ng mga kagamitan din namin sa fishing. Ayan. So, nasa labas lang po kasi yan guys. Kasi nga po, pag anytime na gusto namin na maisipan po na mag-fishing, ayan, dito namin lang nilalagay. Yan po. So, yung ibang mga, mga ilaw. Then, may lock din naman po ito guys. Nilalock namin ito. Ayan. Ito po siya. So, may ibang box rin yan dyan guys. Yan po. Yung mga iba natin mga ilaw. So, tapos yan. Kompleto <laughs> rin sa mga gamit natin sa fishing guys. Yung mga, para mga nylon niya. Okay? Yan. So, yun po yung aking mga ano guys. Sa mga kailangan ko po sa paglinis ng bahay. Halos nandito lang din po. Katulad po nito. Yung aking uh, ladder. Ayan, may maliit at mataas na ladder tayo. Para kung ano man yun na paglilinis po tayo sa labas ng ating bahay. Anytime. Yan po. At katulad nito, malapit na pong magpasko. Di ba? Mag, mag ano naman tayo. Baka magdagdag na naman si Kindness ng mga pang-decor-decor natin na ilaw sa labas. Yan. So, tignan lang natin. Okay? Ayan po yung aking ano guys. At maya-maya lang po is alis po tayo para uh, itapon natin doon. Guys, linisan natin po. Kunti lang to guys. Madali lang to. Brush. Ano lang. Kunting spray lang ng tubig ito. Laban ninahan. Ito guys, ginagawa ko para maiwas din yung mga amoy, yung mga basura natin. Okay.
Diba? Sarap. Kasi pag hindi mo ito lilinisan din guys, ano din, mga alikabok nito palagi na lang dito. Saka yung mga can, didikit din yung mga parang tubig-tubig na sa ilalim. Mawala din yung amoy. Ayan. Bakit kaya nagkakaroon ng bato, no? Can lang naman tinapon ko dito, ba't may bato? O, diba? Linis na siya. Ayan guys. O. Ayos na yarn. May mga buhangin sa dagat eh. Alright. Ayan. So, okay na to guys. Linis na to. Tuyuin natin to guys. Ayan. Diba? Ayos na. Ito lang to. Tuyuin natin. Okay. Tapos yung isa naman. Mahirap kasi si Kindness guys. Basta simulan ko maglinis. Wala na yan. Gusto ko tuloy-tuloy lang.
So, ayan guys, at patuyuin ko lang to. Tapos na po tayo dito guys at maya maya alis na tayo para itapon natin yung mga basura. Alright? Alright guys, at alis na po tayo. Ayan, so dahil tapos na tayo guys sa paglinis nating basura and then, ano, di ba? Nadiligan ko na rin yung ating alugbati guys. Kaya let's go! Nandun na rin sa loob ng ating sasakyan po ang ating uh, basura mismo. Okay? Alright guys, at nandito na po tayo ngayon sa mismong uh, tapunan po ng basura. So actually guys, nabavlog ko na po ito pero ayan po, magtatapon po tayo ng mga books and then yung mga kahon natin, hindi na natin gina ano, and then yung ating uh, can po, alright? Alright guys, tapon na tayo ng ating can. Tapos, yung ating mga kahon. So, napansin nyo guys, yung mga box dito na tinatapon, kailangan tupiin din. Hindi yung pwede na naka ano lang, kailangan nakatupi yung mga box natin. Okay? So, ayan. So, kung pwede rin po, yung box na tatapon natin, nakatali din po siya. Okay? Alright. <laughs> Tapos na tayo guys. Ayan, so ako na po magpaalam sa inyong lahat guys. At muli ay sinama ko po kayo kung saan si Kindness is nagtatapon po. At syempre sa Japan, kailangan nakasegregate din po yung ating mga tatapon na basura. Yan po guys, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye guys!